Welcome to Bologna, ma. <laughs> Bali, ito yung hotel na tinuluyan natin sa loob ng three days natin dito sa Prague. At, ah, basic lang itong hotel na to, ah, three star ito. At, ah, ayan, basic yung mga necessities nandito na. Yung kama, okay naman. Meron ding T V, maliit lang naman. Tapos ayan, may upuan din dito. Ayan, may landline. May mga enough na socket na rin para pang-charge. Tapos may yung C R din, okay din. Ah, maganda yung C R at, ah, okay yung ano, may basic amenities, may sabon, may shampoo. Pero syempre, nagdala tayo ng sarili natin mga sabon at shampoo. At, ah, ayan, may blower na rin dito. At, ah, okay din yung lighting dito. At, ah, basic itong hotel kung tutuusin dahil wala naman masyadong ano rito, wala namang refrigerator itong ating hotel, pero okay na okay para sa budget natin. So guys, dito tayo ngayon sa, sa isang, uh, Czech restaurant. Ang pangalan nito ay restaurant, restaurant sa Mincovna. Ayan, nakalagay dyan. Uh, so last day na po natin dito sa Prague at, uh, mamayang gabi po yung, yung flight natin pabalik ng Milan. At, uh, so ayan. So ito guys yung ating, uh, tanghalian ngayong, uh, ngayong araw. Ayan. Kinuha ko chicken breast siya na may parang mayonnaise, tapos, um, potato saka um, isang gulay cucumber. At, uh, ayun naman, pork neck naman siya. May potatoes din. So iced tea at yung cucumber juice naman natin. Masarap at, uh, okay to. So bali ito yung labas ng restaurant na kinainan natin ay restaurant sa Mincovna. Uh, approve siya dahil, uh, okay yung price at, uh, para sa lunch menu okay na okay ang, ang, uh, presyo. Hindi siya ganun na, uh, syempre may kamahalan pero hindi siya overpriced, sabihin na lang natin. Kasi nasa sentro siya ng Prague. Ayan, no. Nandun siya sa, sa Old Town Square guys. So para sa price na yon, approve. So ito guys yung spinning o rotating head ni Franz Kafka. Ayan, umiikot siya. Ayan. Ayan siya. So ayan guys, uh, dito tayo sa mall. Nagpapalipas lang tayo ng oras para, para mamaya eh mga six P M ay sasakay na tayo ng tram, bus papuntang airport. Mamayang gabi na yung flight natin pabalik ng Milan. So ayan, papalipas na tayo ng oras dito. Kanina kasi umuulan din kanina kaya naghanap din kami ng masisilungan. Dito na rin kami tumambay. So ayun.
So ito guys, uh, dito tayo ngayon sa, sa Prague Airport na tayo ngayon. Nasa airport na po tayo at uh, naghihintay na tayo ng flight natin. Mamaya magpapasok tayo sa security area. Ayun, so ito yung terminal, ito, nahahati sa, ano eh, sa tatlong terminal. Terminal one, Terminal two, Terminal three. Yung Terminal one, ito, ito yung Terminal one, nilalakaran natin ngayon. Tapos yung Terminal two, yung papasukan natin dun mamaya. Dun kasi tayo, ang flight natin sa may Terminal one, sa Terminal two. Yung Terminal three naman ay para sa private flights lang daw yun nakalagay. So yun, lalakarin natin to. So tingnan natin itong terminal. So ito guys yung Terminal two, itong yan, mula sa pinto na yan. Ayan, papasok natin. Uh, ito na yung Terminal two. Sa taas, dito yung departure area. Yan, ito kasi arrival area itong kilalagay natin ngayon. Kasi yan, dito may supermarket at uh, meron ding Vietnamese uh, street food dito. Tapos dito may mga Czech nature photo, may mga exhibit dyan, maliit lang. Tapos dito naman ay yan, may C R din dito.
Vážení cestující, prosíme, sledujte ve vlastním zájmu, kde vše ve svá zavazadla.
So ito yung ito, Terminal two na ito.
V případě odloženého zavazadla informujte ihned letištní zaměstnance.
Yan, may ano naman phone. So ito may maganda ditong exhibit, makikita mo.
Dear passengers, please don't leave your luggage unattended.
Illusion Art Museum.
In case of unattended luggage, please inform airport staff immediately.
Mer meron niya sa Prague yung Illusion na Art Museum.
Thank you.
Eh. Nasa Prague yan eh. Sa city center. So ito naman, yan, mga ano dito. Tapos ito meron ditong public transport information. Kung kalalapag mo nga lang, ayan, importante yun. Ayan, meron ditong Costa Coffee. Ah, ito may bilihan, may convenience store din dito, pero sarado na.
So ito yun. Tapos dito naman, ayan. Ito dito meron tayong public transport ticket vending machine. So dito, halimbawa sasakay ka ng public transport galing dito sa airport papunta sa Prague mismo, pwede ka sumakay ng public transport, dito ka lang bibili ng ticket. Ayan. Hindi ko napakita sa inyo sa mga na, mga video dahil hindi natin naipakita na nakalimutan na natin. Pero yan, ito yung sa public transport. Madali lang yan bumili dyan. Pwede kang magbayad via by card o kung meron kang Czech coins, Czech crown coins, pwede rin. Tapos yan, ito na yung dulo. Sa dulo may mga upuan doon. Pwede ka muna tumambay doon. Kung may hinihintay ka, ganyan. Dito naman, dito, dito tayo lumabas yun nung kararating na natin dito sa Prague. Dito tayo lumabas yun. So mamaya sa may departure area tayo, aakyat tayo mamaya. Kung gusto kong marami kang dalang mga maleta o iba't ibang bagahe, yan pwede ka sumakay dyan. Andiyan yung official airport taxi nila. Ang official airport taxi nila ay Uber. So, diyan ka mag, pwede, diyan ka mag, eh, bubook ng ride nyo. Pwede rin naman via app kung meron kang app sa, sa cellphone, pwede, pwede na yun. Kasi yan, may vending machine dito ng kape. At, uh, mga iba't ibang inumin, tubig, juice, uh, tapos may mga, mga pagkain din naman. So ito, yun guys.
Saan tayo papasok din?
Dito. Welcome to Bologna, ma! <laughs> Ang nangyari bale, eh, dito tayo sa Bologna Airport lumapag dahil masama ang panahon sa Milan area. Kung kaya't na-divert yung ating flight ngayon, provided ng airline yung bus pabalik doon sa Milan Airport dahil doon tayo sasakay ulit ng bus papunta mismo sa Milan Center. Eh, two and a half hours pa yung biyahe, kaya matagal-tagal din ito.
So bagay sa tayo dito sa Bergamo Airport, uh, tapos dalhin tayo ng, ng bus mula Bologna. Alas kwatro na ng madaling araw dito at uh, medyo kakapagod talaga. Ganyan nga, hindi tayo masyadong nakakatulog dun eh. Kaya puyat talaga tayo ngayon. Kasi grabe talaga yung nangyari na yun kanina. Kasi yung bus papuntang Milan, mga five ten pa ang alis ng umaga. So makarating kami ng Milan direkta mismo, mga six na ng umaga. So, puyat talaga. Ganun talaga eh. Mas bago kasi pa lang dito kanina, kaya hindi naman tayo makalapag eroplano dito kanina. So okay na rin yun kaysa pilitin pa lumapag.